Mangod mo to.
Malilim, oo. Kaya ako bibili ako mamaya doon ng kwan. Kahit eighty percent na ano siya. Uh,
Tanan nyo to tani palibot at mo tikpan.
ganda pala. Ganito pala talaga.
Ko to kay ulam tere. <laughs> Ay, aray naman dit ng tere kami ko sa dryer.
Green na green. Yan, nandito kami ngayon. Kukuha kami ng uh, asola. Kasi yung ano namin doon, wala, hindi nakashed. Kaya lalagyan namin ng uh, net.
Kinaon na kinayaw. Dira ho, bantang kinayaw no. Ang ano daw may mga kabalay
Yan, bibigyan na lang kami. Bibigyan na lang kami ng uh, asola. Ang lawak.
Oo.
Kaya pala hindi ano siya kasi maraming puno, hindi nabibilad. Kailangan na talaga medyo ano siya. Ayun pala, may nakaharvest na pala oh.
Ay, gabok na ko ko sa mga ano dito sa atong na ano dito.
Hmm, dito oh. Puro palaya na to dito. Yan, may ang dami tilap tilapia. Tilapia.
Wala ka muna nga wala.
Yan. Oo, ganda. Lawak ng ano nila. Ang dami oh. Ayun, may ibang isda oh. Anong isda yan?
Hoy.
Ha?
Hoy, ginata nila sa isulan ko to.
Ay, koi? Ah. Oo. Ah, pwede, pwede pala akong maglagay ng koi doon.
May ari man.
Mm-hmm. Oh.
Hindi naman madali mamatayan, ano? Kasi maglalagay pa ko ng shed. Bibili pala ako mamaya. O ilagay mo na sa planggana.
Ah, pwede man kung bukas yung pailagay, sir.
Ay, hindi mamatayan.
Ay, hindi.
Ilagay lang sa lilim, ano? Kasi lalagyan ko muna ng ano mamaya. Ganda. Huwag na sir na sir. Kuya lang. Ikaw talaga, oh.
Ito pa Madre de Agua, oh. Ah, Madre de Agua.
Ayun, oo. Ano madre de agua niyo, oh. Sa akin doon ko nilagay ganyan sa may lining. Ah, ano ang tawag yan? Na uh, dike. Ang lawak, oh. Ganyan pala talaga pag ano, no? Yung ano siya. In, in, nag, nag-brown eh. Okay na yan. Ayan, ang bagong harvest. Sa Bulacan, ang lawak. Nakita ko doon, San Miguel, Bulacan. Lawak talaga.
Ay, itong may itikan, sir.
Si, oh, kasi may mga nag-order doon sa kanya ng limang sako. Ayan yung dinaanan namin pagkuha ng asola. Lawak ng palayan. Ang daan ito. Okay, mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, V N Livestock Farm, at ang ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang po, Lilito Tan Farm. Maraming salamat. Ayan, tanglad, no? Ayan, tanglad, no? Bye-bye and God bless.